Oh. <laughs> Oh, try natin ha. Sarap pa. Oh, anong pangalan mo, ate?
Sa Trinidad, Lavaro.
Trinidad. Trinidad Lavaro ng Berlin.
Hindi, Dulaw.
Ah, Dulaw. Taga Dulaw kayo, hindi di sa Berlin.
Hindi. Ito ang ano niya, boundary niya.
Dulaw pa lang. Ah, doon ang Alaska. Oh, fish pen. Merong nangunguha ng mga talaba, oh. Yeah. Oh, may ano naman tayo extra ang ayuda. Bigyan natin ng isa. Ah, babala ako saglit. Ah, talaba. Kasi lako yun.
Ah.
Ano nga yung pagmamano?
Wala pa kami nahuli, sir.
Wala pa.
Oo. Kasi pambili, kumukuha kami pambili ng bigas.
Yes, sir.
Walang nahuhuling isda.
Ah, walang mahuling isda.
Oo.
Hanggang anong oras po kayo matapos dyan?
Maya, maya na lang.
Ah, maya, maya. Sige, bigyan ko lang kayo ng bigas at saka ano, grocery. Ito, padaanan natin, bigyan na lang natin sila. Magkakasama ba kayo? Ah, magina, ikaw. Oo. Oh. Sige, isa pa. Sa inyo na lang to, tapos bigyan ko si ate. Lalagay ko dito ah. Ayun yung anak ko. Ah, apo mo.
Napakatulong ng nanay kasi wala.
Ah, ito may bigas, may grocery tsaka tinapay. Tapos si ate, wala kas na eh. Bigyan na lang kita ng bigas.
Lagay na lang yung
Yay! Hoy!
Oy!
Malaman ba yan? Malaman? Pwede bang matry? Pwede matry? Oh, check natin, mat malaman daw to eh. Taga saan kayo dito, ate? Ah, malapit lang.
Ito lang.
Ah. May pupuntahan kasi ako dyan, magbibigay ako ng ano, bigas.
Hindi, naano mo na yata si Jessamy.
Ah, ah Jessa Jane Padilla.
Ah, di sa Jen, sa bahay namin.
Ah, sa Dulaw. Dulaw. Kahit bahay mo yon.
Oo.
Ah. Oh. <laughs> Oh, try natin ah. Sarap pa.
Gusto mo, sir, kuha ka na lang.
Oh.
Kuha na lang pangulam, sir.
Kano ba ganyan?
Bigas namin.
Ha? Hindi ah.
Yan, kuha ka na lang ng...
Hindi.
Bibinta namin, sir.
Okay.
Oh, try mo, Sarge.
Kami. Ay, mga alaga na ako.
Madam. Wala, walang plastic.
Kada mga lagpas dyan.
Oh, daan na lang kami mamaya.
Ah, sige.
Kasi may pupuntahan pa kami dyan.
Yan sa Berlin. Berlin yan eh.
Berlin, si ano, Lyric Dula, tsaka ah Roluda.
Oh, dyan.
Ah.
Berlin na yan eh.
Kasi pinanonood nila ako kaya pupuntahan ko sila, bibisitahin ko, bibigyan ko rin ng ano, ganyan.
Ah! <laughs> O sige, nandito pa kami mamaya pagdating sa inyo.
Ah, anong pangalan mo, ate?
Trinidad.
Trinidad.
Lavaro.
Trinidad Lavaro ng Berlin.
Hindi, Dulaw.
Ah, Dulaw, taga Dulaw kayo, hindi di sa Berlin.
Hindi. Ano niya, boundary niya.
Ah, doon ang Alaska. Oh, Alaska daw doon. <laughs> Dulaw pa lang pala to. Si ate, anong pangalan mo? Ah, Tina Padilla. Oh, may nabigyan ako dito, sa Jane Padilla. Ah, okay. Sige ate, punta muna kami doon. Daanan kita. Bye-bye.